Hello guys! Magandang araw po sa inyong lahat. So yan, may nagtanong sa akin sa mga viewers ko kung may off ba dito sa Qatar, libre ba yung wifi, pagkain, ganyan, unlimited, ganyan. So, best experience ko at sa mga experience ng aking mga kaibigan dito sa Qatar na nakilala ko is hindi po lahat is binibigyan ng pagkakataon maka-off at saka free sa lahat. May isa pa nga nag-post na kinuha daw yung cellphone niya na Android, ganyan. Tapos, pinalitan ng keypad lang. So, di ba napakabad ng ganun na amo. So, hindi siya pinapagamit ng ano yung makabideo siya, ganun. So, keypad yung binigay sa kanya. Nabasa ko lang yun sa may isang page na humihingi siya ng advice. So, sa lahat po ng mag-a-apply dito sa Qatar, huwag masyado kayong magpaniwala dyan sa mga agency nyo na may off yung Qatar. Dapat ang gina-advise nila sa inyo is depende sa amo kung bibigyan ka ng off, bibigyan ka ng wifi. So maghanda ka, ganyan, maghanda ka. Hindi naman sa tinatakot yung tinatakot ko kayo na mga first timer dito sa Qatar. Basta ano lang, uh, ten, uh, nahati na tao is two person lang siguro mabigyan ng off. Ganun ka ano dito sa Qatar. Hindi lahat nabibigyan ng off. Yung naririnig nyo binibigyan ng off, hindi yan totoo kasi ganyan din yung sa akin nung pag-apply ko. May off daw yung Qatar, free daw sa wifi, ganyan. Hindi po, yung iba po is hindi binibigyan ng wifi, load yung gamit nila. So nagpapaload pa sila. So nababawasan pa yung one thousand six hundred, one thousand four hundred sixty na sahod nila. So ganun ka ano dito, hindi naman hindi naman masyado kasi ano dito, rebel, ganyan yung mga amo dito, iba yung mga ugali. So, 'di ba, kapag ano, ka, sino ba yung naka-experience dito sa Qatar na iba talaga yung amo dito sa Qatar? So hindi naman sini, hindi ko naman inaano yung Qatar, basta wag lang kayo mag-expect na may off dito kasi yung ibang nagko-comment sa akin may off daw sa Qatar. Hindi, wala pong ano off, pero depende sa amo po, depende sa amo. Yung amo mo is mabuti, bibigyan ka ng off, bibigyan ka ng wifi kung ano mabuti siyang tao, ganyan. Pero karamihan talaga dito is, nako, no comment na lang. Karamihan dito, no. Best experience ko, nako, yung amo ko dati, three months ako sa kanya, wala akong wifi, wala pang pagkain, nako, hindi ko alam, pareho kaming ano, pareho kaming Muslim na hindi ko alam ganun ang trato niya sa akin. Pero okay lang yun, alhamdulillah, alhamdulillah ngayon, di ba? So yun po guys, sa lahat po ng first time magpunta dito sa Qatar, huwag kayo mag-expect ng ano ha, off. Marami kasing nagko-comment sa akin kung may mga off ba ang kadama dito. Huwag kayo mag-expect. Sana, mag-pray lang kayo na sana may off kayo, ganun. Huwag kayo mag-expect na off, free ganyan, free ganyan. Nako, huwag po. Ang isipin nyo lang is, kapag hindi naman kayo sinasaktan, sinasahuran naman kayo, ganyan, mabuti, is pinapakain kayo, is okay na yun. Baka bigyan din kayo ng off after ng months, ganyan. After, baka sinusubukan lang kayo. So, hintay-hintay lang. Wag na uh, isang buwan lang, ganyan, hindi ka binigyan ng wifi, hindi ka binigyan ng office, babalik ka sa agency. So, ang need mo is kailangan work, work, work lang. So, thank you!